Okay, mga kasimanwa, una-una ro pagpasalamat ta as usual sa uh, panahon nga ginatao gid katon permi it aton nga makaron abi General Manager naton it Aklan Electric Cooperative, no, si Sir uh, Attorney Ariel Gepty, no. May balita nga ra nga uh, nakaabot man katon regarding sa daya kara nga mga C C T Vs, mga kasimanwa, ana it L G U Banga. Ang ginasugid ngaron upon inspection nga illegal ta ana nga nakakonekta sa aton karon nga mga linya. Ano kami natuod raya, sir?
Uh, tama ro imo nga impormasyon ngaron, uh, Malbert, nga habaton nga kung siin do L G U it Banga sa idalom it andang Municipal uh, Risk Reduction uh, Office hay nag uh, illegally tap sanda sa aton nga secondary wires.
Okay.
Uh, mga forty nga illegal tapping ra andang naging himo para sa forty nga ka C C T V sa nagakasari-sari nga poste it aton nga Aklan Electric Cooperative.
Okay.
Ag uh, bago rayang insidente nga ra, ro aton nga mga lineman nga nagahimo it line arayang kilowatt hour uh, rehabilitation nga kung siin andang nga ginakayad ro aton nga mga metro it kuryente para mas manami tan-awon, hay nadiskubrehan nanda nga may una nga illegal tapping nga ginaobra ro yung uh, C C T V it munisipyo it Banga, aging report katon iya sa atong tagatapan, ag aton nga ging sugo ro aton nga mga kaibahan sa apprehension nga i-verify kung minatuod raya nga impormasyon, ag napamatud-an nga tama ro obserbasyon it aton nga mga line workers nga may mga illegal tapping nga natabo.
Mm. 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 Mm.
So ging isyuhan do munisipyo it nagakaigo nga notice of apprehension, no?
Mm.
Uh, bangod ron sa may una sanda nga violation sa aton nga anti-pilferage of electricity na kung siin daya hay may nagakaigo nga kriminal, sibil ag administratibo nga penalidad sa mga tawo nga mapatud-an nga nagkasaya.
Agoy, okay. Mm.
So sa makaron ay ginaimbestigahan pa ron ag ro formal nga incident report ay aton nga ginahugat iya sa atong tagatapan para mataw-an naton it nagakaigo nga aksyon. Ag bangod karaya sa ginhimo, no, nga pag illegally tap it aton nga kuryente, uh, nagdugang ra sa aton nga mga bagayran sa systems loss kasi raya hay ro mga konsumo nga it kuryente nga naduga nga hindi naton ma-account nga una gali haadto.
Yun. Losses.
Ag kung ibutang ang naton, example man lang ra, bukod man it daya gid ro assessment pa, kung halimbawa abi mana ro sambilog nga C C T V ga konsumo Sa sugod it sambugan it sang libo nga kun kuryente.
Halimbawa ang halimbawa ba yan?
Dahil ho, halimbawa man lang na dahil ginakuan ko man lang ron, gina-estimate ko dahil twenty-four seven the operation.
Mm. Imogid, oo.
So twenty-four oras nga daeagan sa pitong uh, Domingo o sa pito ka adlaw sa isang Domingo.
Mm.
So sa salibo sa forty ron, hindi forty mil yagi sa buwan halimbawa.
Yan.
So butang naton nga may una nga napulong buwan yun man sanda abi. So may mga four hundred thousand nga bayaran.
Ay.
Hay may una pa ron nga penalidad nga illegal tapping nga ten mil kada illegal tapping. So ro ten mil sa forty ay pila man na to. So mabahoy-bahoy ro anda nga bayaran sa AKELCO, agraya nga ginabayad nanda nga ra ay aton man da nga ginagamit sa pambayad nato sa kuryente ag sa pagpanubo man sa itaton nga nga sinuguktan, no?
Mm. Mm.
Although sinintimo ron ay mabahoy itang bagay ron sa aton nga mga member consumer.
Mm.
So ruyon do ginatawag naton nga unfairness sa ging obra nanda. So although may una Malbert sanda nga joint pole agreement kamon, pero sa amon nga record iya wa sanda it nagakaigo nga request to attach. So ro request to attach abi isa yang ka proseso nga amon dun iya nga gina-implementar para ma-inspect it aton nga mga kaibahan iya nga mga engineer ag lineman kung ro anda nga gina-propose nga pag-attach sa atong poste hay nagasunod sa aton nga palisiya.
Mm. Okay.
So wa na ron ging obraha ag ruyon nga ni nadiskubrehan namon nga may una nga illegal tapping.
Mm. Sir, ma ma ma-excuse ako, no?
So
Ma mangutana ko, ah, if ever, ah, pwede kita ka-cite it sa bilog sa mga policy nga gin-mention naton nga dapat masunod nanda.
hay ron nga ni ron nga request to attach.
Okay.
Kailangan bisan ro aton nga mga telcos ngaron, mga cable T V, ro mga telepono, uh, bago sanda magkabit, o anda nga mga linya sa atong poste, nagasumite sanda it request to attach ag kung anda nga plano kung paano nanda gina-implementar ro attachment nga ron sa aton nga mga poste.
Okay. Okay.
Kasi kung waron ga konforme sa aton nga standard o sa specification ni AKELCO, ay hindi namon pagsugtan ag iparebisan amon kanda ro plano.
Mm. Mm. Okay.
So rumagain na bikar sa natabo karon sa L G U, and I don't know sa iba pang mga munisipyo, ag sige ra amon nga ginapa-inspect ron makaron nga kung siin wa tabi nag-agi ron sa kontador.
Karon pa. Oo. Mm, doyon.
Wa sa nat application, wa sa nat account, pero naginamit sa nat kuryente.
Okay. Mm.
So sa iba nga ron basi kung sino man andang kontraktor magkaparehas, ay bukot magayo nga parehas ang sistema ro ging obra.
Okay.
So kung madakpan man namon na masayuran namon daya nga nga Contractor nga ra kung sino ko ang naghimo, hay mahimo man kami nagakaigo nga tikang, no, para ma-aksyonan man it legal, no, kung ano man raan ng obligasyon sa idalom it layi.
Mm. Mm. So estado ko mga ah, C C T Vs nga ra sir is una tagihapon sa mga poste naton wa raya or kita sa AKELCO wa gid pagsa.
Wa namon ginpagsaron nga wa namon ginpagsa ginpagusya namon na mga attachment dahil rato ro ebidensya may ginhimo sanda nga illegal.
Okay. Oo. Mm.
Ag may mga litrato kami ag akong kiborong itao para masayuran it aton nga mga igmanghod.
Mm. Oo, oo. Mm. Ag sa makaron literally hay hindi na na magamit for security purposes ra nga mga C C T Vs dahil wa gid cut anay naton do power.
Tama, tama ron.
Oo.
Mayad man ta kunta ron ginatuyo. Pero may kakulangan sanda nga ginbuhat nga kung siin nagrabyo ra aton nga AKELCO.
Mm. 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 Okay. Sa uman nga ni sir nanorong uh, ginpaabot man naton nga kwan we gintawag naton ng atensyon of course ita L G U Banga.
Nang tawag naton doon ay may initial nga pagbisita iya ro andang head ay wa pa namon ging sarado ro kuan kung ano gid ro andang nga plano, gahuwat yang kami kung ano ro andang nga magiging uh, proposal iya kamon sa AKELCO.
Mm.
Kung wa sanda it kung wa kamit mabaton nga formal nga komunikasyon kanda sa sugod it sang Domingo nga ra ay ro nagakaigo nga pagpasaka it kaso ay among pag-obrahon.
Mm. Oo. Mm. Oo. Sige sir, bodo yon do uh, uh, negative for now nga balita no. Siyempre losses matuod ra harangan ni gaabo nang reklamo when it comes sa mga uh, kung naman <laughs> ano nga mga uh, power interruptions tapos sambilog gali ro gina-expect unta naton nga uh, nayang uh, mayad nga balita like halimbawa or pagbablessing sa mga sakyan ngadto kung nagligan ni adlaw may daya pagaling nga nagakatabo.
Hmm.
Anyways, ya makita sir sa uh, good news abi no. Uh, kumusta by the way rong uh, uh, sa Antique nga nga I think subsidy ni raya nga ready na mabaton it mga recipients ano nga ni raya?
Hmm.
Sige sir.
Aro mga residential consumer sa munisipyo it Pandan ag Libertad Antique hay opisyal yun nga ging uh, implementar it aton nga kooperatiba sa pagtao it subsidiya sa mga residente runa dahil ro five hundred pesos nga nga subsidy halin ana sa probinsya it Antique.
Ah, okay, okay. Mm. Mm.
Ngani ro aton nga mga igmanghod iya sa Aklan ay bukon tat sakop di karuyon.
Okay. Mm. Oo, oo.
So basig gakangawa ro aton nga mga igmanghod hamat may una nga subsidy ro taga Antique ag ro Aklanon uwa.
Mm. Oo. <laughs> Wow.
Dayang resource it fund it dayang subsidiya nga ginatao it probinsya it Antique sa andang mga residential consumers ay halinda ginashare nanda ro kinita it probinsya halin sa Semirara Coal it mga pilang dinag-on.
Mm. Ayun.
So may minahan na sanda igto ay rato ro ginashare it aton nga anda nga gobyerno ito.
Ayun.
So hindi kita mag uh, kahikaw sa aton nga mga igmanghod diya sa Aklan dahil wa ta kita minahan iya it coal.
Mm. <laughs> Oo. Duyon pa, okay.
Ay, so rato nga tinipon don it gobyerno nanda to ag rato ra anda nga ginatao nga bilang uh, bulig, no, sa anda nga pumuguyo.
Oo. Mm. So huwat lang galing kita.
So oo.
Short abi sir, brief lang nga uh, information man regarding sa kung pilang bilog gid yani, no? Arong sa kanya gin uh, uh, publishingan ko nagligad nga Biyernes ag uh, paano ro nga nang magiging purpose kato sa operation it aton nga AKELCO. Sige sir.
Do aton nga ra nga mga sayakyan ay ginadugang naton nga service vehicle it aton nga mga substation, uh, dahil nagainabo man abi ro aton nga mga member consumers, nagahinaba man do linya it kuryente naton nga ginamintinar agro aton nga sayakyan, no?
Mm, ah, okay. Mm.
Ay siyempre may mga edad yun di iba kara, ay hindi man nato kung amat masaligan, kung amat ay nagasamad, aga dugang pa karon ay nagdugang man kita it aton nga line workers, no?
Oo. Oh. Palyaman, oo. Ayun.
Nga kung siin kailangan man ang dami una sandang magamit nga sayakyan para maagtunan, para ma maresolba ro mga problema it aton nga mga member consumers sa mga nagakasari-sari nga lugar.
Mm. Oo. Mm, mm. Mm. Mm.
So raya kaibahan da sa aton nga programa para mapanami pagid naton ro aton nga serbisyo para sa tanan, agud maabot to adlaw ay tanan ay hilway, gakalipay, gagamit sa aton nga serbisyo.
Mm. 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 Oo.
So raya ay kaibahan da sa aton nga mga programa nga pagpamanami it aton nga co-op.
Mm. Mm. Sales information siguro hopefully makabulig ra enlighten sa aton nga mga member consumer owners, especially sa mga kapamantaw sa aton nga nga uh, imong statement nga ginpagawa. Salamat gid sir ag uh, mabuhay rong Aklan Electric Cooperative.
Thank you, Malbert, ag mayad-ayad nga adlaw katon tanan.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.